Magandang araw mga kaibigan. Sa episode na ito ay dadalhin ko kayo sa isang paglalakbay patungo sa sampung pinakatahimik at mapayapang bayan sa Mindanao. Kung naghahanap kayo ng lugar para makapag-relax, malayo sa ingay ng lungsod at masilayan ang likas na kagandahan ng Pilipinas, tamang-tama ang videong ito para sa inyo. Sa panahon ngayon na punong-puno ng stress at kaguluhan, ang pagkakaroon ng lugar kung saan makakatagpo tayo ng katahimikan ay isang tunay na kayamanan. Kaya't samahan niyo ako at tuklasin natin ang mga natatanging bayang ito na siguradong mapapamahal sa inyong puso. one. Don Marcelino, Davao Occidental. Sa timog kanlurang bahagi ng Mindanao, matatagpuan ang bayang Don Marcelino sa lalawigan ng Davao Occidental. Kilala ito sa tahimik at simpleng pamumuhay ng mga residente. Napapalibutan ng mga bundok at dagat, nagbibigay ito ng perpektong balanse ng kalikasan para sa mga naghahanap ng kapayapaan. Ang pangunahing kabuhayan dito ay ang pangingisda at pagsasaka na nagpapakita ng kanilang malalim na koneksyon sa kalikasan. Isa rin ito sa mga lugar sa Mindanao na bihirang pasyalan ng mga turista, kaya't naman nananatili itong payapa at hindi gaanong abala. Ang kultura at tradisyon ng mga taga rito ay buhay na buhay pa rin hanggang sa ngayon. two. Kapatagan, Lanao del Norte. Isang malamig at tahimik na bayan sa paanan ng Mount Ragang, ang Kapatagan ay perpektong lugar para sa mga naghahanap ng kapayapaan sa kalikasan. Bukod sa magagandang tanawin, kilala rin ang lugar sa masaganang taniman ng gulay at prutas. May mga waterfalls at bukal din ito na dinarayo ng mga gustong mag-relax sa gitna ng kalikasan. Ang klima rito ay malamig, kaya't maraming turista ang nahuhumaling sa simpleng pamumuhay sa lugar. May mga lokal na homestay na nagbibigay ng kakaibang karanasan para sa mga gustong makisama sa mga locals at matutunan ang kanilang pamumuhay. three. Malita, Davao Occidental. Bilang kabisera ng Davao Occidental, hindi hadlang ang pagiging sentro nito sa pagkakaroon ng mapayapang kapaligiran. Ang Malita ay kilala sa mga dive sites at baybayin, kaya't naman tinagurian din itong Maldives of Mindanao. Tahimik ang komunidad at ramdam ang pagkakaisa ng mga mamamayan sa pangangalaga sa kapaligiran. Sa kabila ng pag-unlad ng infrastruktura, hindi nawawala ang kanilang pagpapahalaga sa kalikasan. May mga community-led tourism programs dito na nagpo-promote ng sustainable travel habang pinapanatili ang katahimikan at kaayusan ng lugar. four. Bunawan, Agusan del Sur. Ang Bunawan ay naging tanyag matapos matagpuan dito si Lolong, ang pinakamalaking buhaya na nahuli sa buong mundo.
Ngunit higit pa sa kwentong ito ang katahimikan ng bayan. Malawak ang kagubatan at ilog na nakapaligid dito at karamihan sa mga residente ay namumuhay sa tahimik at makakalikasang paraan. May mga eco-park at wildlife sanctuary dito na maaaring bisitahin kung saan maaaring makaranas ng tahimik na pakikipag-ugnayan sa kalikasan. Isa ito sa mga lugar na may potensyal sa ecotourism, ngunit pinananatili pa rin nito ang low-impact approach upang mapangalagaan ang kalikasan. five. Magsaysay, Davao del Sur. Isang tahimik na bayang agrikultural, ang Magsaysay ay may malalawak na palayan at matataas na bundok na nagbibigay ng malamig na klima. Simple at payapa ang buhay dito at kilala ang mga residente sa pagiging palakaibigan at maasikaso sa mga bisita. Hindi ito matago, kaya ideal para sa mga gustong takasan ang stress. Bukod sa agrikultura, may mga lokal na industriya din ito tulad ng paghahabi at paggawa ng mga produktong yari sa kawayan na patunay ng kanilang masining na kultura. Ang mga pista at lokal na selebrasyon dito ay tahimik ngunit makabuluhan. six. Jose Abad Santos, Davao Occidental. Matatagpuan sa pinakatimog na bahagi ng Mindanao, ang Jose Abad Santos ay isang liblib ngunit napakapayapang bayan. Napapalibutan ito ng bundok at dagat at kilala sa sariwang hangin at malinis na kapaligiran. Maraming parte ng bayan ang hindi pa masyadong nade-develop, kaya't perpekto para sa nature lovers. Dito mo mararamdaman ang raw beauty ng kalikasan. Walang masyadong ingay, trapiko at komersyalismo. Ang mga lokal ay namumuhay sa simpleng paraan at ang kanilang kabuhayan ay nakasandig sa kalikasan gaya ng pangingisda, pagkakaingin at maliit na sakahan. seven. Tagbina, Surigao del Sur. Tahimik at puno ng kagubatan, ang Tagbina ay isang hidden gem sa Surigao del Sur. Hindi ito masyadong kilala sa turismo, kaya't hindi matao at nananatiling natural ang ganda ng paligid. Matatagpuan dito ang ilog, bukal at bundok na pwedeng pasyalan ng mga mahilig sa ecotourism. Sa kabila ng pagiging low profile ng lugar, unti-unti na ring nadidiskubre ng mga biyahero ang ganda nito. May mga kwento pa nga ng ilang turista na piniling dito na manirahan dahil sa sobrang katahimikan at kalikasan. Isa ito sa mga lugar na may potensyal na maging sustainable tourist spots sa Mindanao. eight. Sibagat, Agusan del Sur. Isa ring malamig at mapayapang bayan, ang Sibagat ay kilala sa mga taniman ng kape at mais. Mataas ang lokasyon nito kaya't malamig ang klima sa maraming bahagi ng taon. Ang mga tao rito ay simple ang pamumuhay at nakatutok sa agrikultura, kaya tahimik ang takbo ng araw-araw na buhay. Dahil hindi pa ito ganap na komersyalisado, may mga lugar dito na parang time capsule kung saan mararamdaman mo ang tradisyonal na pamumuhay. May mga eco-villages din na nag-aalok ng alternatibong paraan ng pamumuhay na kaakibat ng kalikasan.
nine. Tampakan, South Cotabato. Bagamat kilala sa mga isyu ng pagmimina noon, nananatili pa ring payapa ang maraming barangay sa Tampakan. Mayaman sa kalikasan at agrikultura, ang bayan ay tahanan ng mga katutubong Blaan na tahimik at may malalim na koneksyon sa lupang ninuno. Isa ito sa mga lugar kung saan makikita mo ang tunay na Mindanaoan life. Ang kultura at tradisyon ng mga Blaan ay patuloy na isinasabuhay at pinagmamalaki ng komunidad. May mga indigenous-led tours dito na pwedeng salihan ng mga interesadong matuto tungkol sa kanilang sining, musika at pananaw sa buhay. ten. San Isidro, Davao Oriental. Ang San Isidro ay isang maliit na bayan sa Davao Oriental na kilala sa mga tanawin tulad ng bundok, dagat at talon. Hindi ito matao at kadalasang umaasa ang mga tao sa pangingisda at pagsasaka. Dahil dito ay nananatiling simple at tahimik ang pamumuhay na siyang hinahanap-hanap ng maraming nagnanais magpahinga mula sa gulo ng syudad. May mga parte ng San Isidro na may eco-resorts na hindi masyadong komersyalisado at perpekto para sa slow travel. Ang lokal na pamahalaan ay aktibong pinangangalagaan ng likas na yaman, kaya't nararapat lang na kilalanin ito bilang isa sa pinakatahimik na bayan sa Mindanao. At ayan nga mga kaibigan, ang sampung tahimik at mapayapang mga bayan sa Mindanao na siguradong magbibigay sa inyo ng kapanatagan at ginhawa. Kung gusto niyong makatakas sa ingay ng syudad o maghanap ng bagong destinasyon para sa slow travel, subukan niyong bisitahin ang alinman sa mga lugar na ito. Huwag din kalimutang mag-like, comment at subscribe na din para sa mas marami pang travel contents tulad nito. Maraming salamat sa panonood, kaibigan.